Hello, hello, magandang umaga sa inyong lahat. Mag- umaga po rito sa lugar ko. Pero sa kung anong oras ka man nag nanonood nitong video na to, magandang umaga, magandang hapon, o magandang gabi sa inyo, sa iyo. At nasa maayos kang kalagayan ngayon kung uh, saan ka man at uh, sa panahon na nanood ka ng video na to, na, sana nasa maayos kang kalagayan. Ang aking pong ano, uh, gustong talakayin ngayon, ay, by the way, bago ako mag ano, eh, medyo <clears throat> hindi lang ganun kagandang pakiramdam ko at medyo <laughs> may ubo-ubo pa rin. Meron daw akong bronchitis. Kaya medyo hindi ganun ka-kondisyon ng katawan. Pero anyway, um, uh, try ko pa rin mag-share ng aking uh, iniisip. At ang topic ko ngayon ay uh, tungkol doon sa phase out ng tra- tra- traditional na jeepney. Kasi ba, napaka-interesting na topic to, ano? Uh, ito nga, nag, nagbabasa-basa nga ako ng mga, ano, mga articles, tsaka nanonood ako ng mga video nito. At uh, <coughs> dati naman ako may interest dyan sa topic ng ano, ng transportation, uh, lalo na sa Metro Manila, yung problema sa transportation, public transport. Well, uh, merong mga sektor. Okay, yung gobyerno, L T F R B in particular, uh, gusto nilang i-implement yung pag-phase out ng traditional jeepney. Uh, hindi ko lang maano yung phase out, yung programa nila kung ano, kasi medyo meron pang hindi maliwanag kasi meron nagsasabi Metro Manila lang, meron naman nagsasabi national. So hindi ko ma ma-sure kung ano talaga yung uh, in terms of uh, geographical coverage, kung anong areas ba ang apektado nitong uh, pag-implement ni L T F R B. So within the government also, may mga senador o siguro may congressman din uh, na ayaw dito o, or medyo ano pa, medyo ayaw munang i-implement itong programa ng L T F R B. In fairness naman sa L T F R B, itong programa na to hindi lang naman ngayon to pinopropose. Um, ilang beses na to na-postpone, noon pa to pinopropose pero postpone ng postpone. Okay, on the part naman sa ano, mga <clears throat> jeepney drivers and operators, <coughs> Yun nga, mangyayari kasi diyan pag i-phase out yung mga traditional jeepney nila, uh, gagamit sila ng bagong klase ng jeepney. Yun nga, air condition, gano'n-gano'n. At tapos, ang sistema, mag-iba na yung sistema kasi before, ang sistema is boundary system. So, ngayon, ang maging sistema na, ang L T F R B hindi na bibigyan yung mga individual uh, operators. Ang bibigyan ng L T F R B ng prangkisa yung ano, it's either you are a cooperative or a corporation. Tapos, yung mga drivers na nagmamaneho ng mga sasakyan ng pagmamayari ng cooperative or ng uh, corporation ay sweldohan na sila ngayon. Okay. <clears throat> Medyo maraming ano dyan, ha. Ako in particular, ha, maganda yung programa na yan na sweldohan na lang yung mga driver. In particular dito sa Metro Manila. Kasi yung dahil sa boundary system, isa sa mga dahilan kung bakit mga bumabalagbag yung mga jeepney dito sa kalsada, kasi nag-aagawan ng pasahero. Kasi nga may pressure sila eh, na parang nag-agawan sila ng pasahero eh. Yun ang problema kasi sa boundary system. It's the same with the buses. Yung, buti ngayon meron ng carousel bus system dito sa EDSA nung nagka-pandemic. Kaya nawala yung balagbagan ng mga bus din sa EDSA. Pero dati talagang bumabalagbag yung mga bus din sa EDSA. Dahil nga harangan din yung mga yan at uh, uh, yung mga driver kasi boundary system. So, ano, nagagawa ng pasahero. Minsan ang pasahero nag-aantay ng matagal, yung, yung bus nakatigil doon sa isang location kasi nag, nag-aabang pa sa ng pasahero, yung mga ganyan. Eh, dito sa bagong sistema na papatupad, kung boundaries, kung sweldohan na lang yung mga driver, eh, more of pwede nang magiging ano to, implement yung systematic ang uh, transportation natin. Pwede na siyang magiging, halimbawa, by oras. May oras, may uh, ano ka, uh, itong bus stop na to, ganitong oras, mayroong bus. Every ganun-ganon. May, may designated time na. At yung driver hindi na pwedeng mag, uh, maghintay ng, ng sobra sa time limit na dapat na magantay siya doon sa bus stop, mga ganyan. So, mas efficient nang maging kalalabasan ng transportation nito. Kumbaga, hindi na maging paborito sa mga pasahero. Hindi na yung parang nag-adjust, parang kawawa ang mga pasahero, nagha- hinahabol yung bus, hinahabol yung jeep. Yun yung dati natin sistema, kawawa ang mga pasahero. Dito sa sistema na to, panalo ang mga pasahero. Sa tingin ko ha, panalo ang mga pasahero dito. Okay.
Ang kasi ang ito sa issue ngayon, nakikita ko yung, yung ano lang, uh, ang uh, boses na malakas, yung mga driver eh, yung interest ng mga driver eh. Hindi masyadong na-emphasize yung interest din ng mga commuting public, which is yun ang pinaka-importanteng interest ng sa usapin na to, yung interest ng mga pasahero, yun ang pinaka-importante. Kasi unang-una, kaya lang naman nabigyan ng mga, ng mga prangkisa yung mga public transportation na yan, public transport, kasi para nga magserbisyo doon sa public. It's because of the public kaya sila nag-exist. Kung wala yung riding public, hindi ma- wala rin naman sila. So ang, ang pinaka ano talaga na ano dito na interest is yung sa <clears throat> ang, ang ang ano talaga ng interest talaga dito is yung sa riding public. Uh, yun. On the other hand, okay, para naman maging fair naman din sa mga, kasi ako naman, sabi nga nila, ang jeepney daw ay hari ng kalsada or parang uh, ano yan eh, parang symbol ng Pilipinas yan eh, yung mga ano, unique yung mga jeepney. Ganito naman ang akin eh. Siguro pag ang pag nasa pag-implement yan kung paano i-implement ni L T F R B. Okay yung idea niya, pero yung pag-implement medyo mag-ingat si L T F R B. Ang ang sa akin diyan, unang-una siguro yung i-phase out mo hindi yung outright uh, nationwide. Hu- huwag ganon. Siguro by rota lang. Especially sa Metro Manila, tama naman Metro Manila ang priority na ano, implement ito kasi nga yung mga rota talaga na talagang high volume na mga rota, mga mga very busy, ang, ang traffic talaga napakata napaka-traffic na lugar. Hindi hindi suitable ang mga jeepney diyan kasi ang mga jeepney nakadagdag kasi sa traffic dahil sa sistema. Kaya tama 'yon, yung mga masyado matraffic na lugar, i-phase out yung mga jeepney kasi nagpapatraffic sila eh, nakadagdag sila sa traffic eh. So palitan ng bagong sistema yung mga rota na yan at uh, isang transport cooperative or corporation na dapat ang hawak sa isang rota na, na isang busy na isang busy na rota. Yun, yun ang yun ang dapat niyan. On the other hand, yung mga rota naman na hindi ganun ka-busy, pwede naman na jeepney lang muna. Pwede na yan eh. At uh, lalo na sa mga probinsya, halimbawa, okay, okay, okay pa rin naman ang mga jeepney sa mga probinsya. Although, although naging sikat na ang mga P U V ngayon eh. Marami ng mga parang humihina na rin ang mga jeepney sa probinsya kasi mas gusto ng mga pasahero din na sumakay sa mga van, yung mga naka-aircon na, na <laughs> naka-aircon na van. So, pero on the other hand, uh, siguro sa mga ganun, hindi na masyadong kailangan i-strict yung implementation ng phase out ng jeepney sa mga ganong rota.
<coughs> Dito lang dapat sila istrikto sa mga high, high traffic volume. Ayun, kasi yung halimbawa maganda rin kasi tingnan may jeepney ka halimbawa pupunta ng iikot-ikot ng Boracay, iikot ng Siargao. Maganda rin kasi yung mga <laughs> jeepney tingnan eh. Na nakaka-attract ng turista. Tsaka yung galing ka naligo ng dagat, sakay ka ng jeepney, parang walang hassle eh. Kasi kaysa naman galing ka sa dagat, sakay ka ng van, parang ano eh. Sa jeepney kahit medyo basa ka pa, pwede kang sumakay kahit, kahit may buha-buhangin yung ano mo eh, tsinelas mo, <laughs> okay lang. Sa may mga may mga area, may mga rota rin talaga na hindi naman kailangan i-phase out ang mga jeepney. Kaya yun, yun ang ano, yun din ang pag-iingatan ng ano L T F R B. Yung mga rota kailangan ay-, ayusin ng ano na yung mga rota lang na ano na talagang high volume ang traffic. Yun lang ang dapat nila na ipatupad yung pag, pag-phase out ng mga jeepney. Okay. So yun lang po, yun ang aking, uh, two cents worth na, na idea. At, uh, I don't know kung sana may makapag-isip din sa mga ano, sa L T F R B or sa ano, sa mga mambabatas, meron sana silang ma-, maisip na parang ganito rin. Sana or makonsider nila yung ganyang klaseng idea sana. Okay. <coughs> So hanggang dito na lang po at medyo <clears throat> yan nga, may ubo pa tayo. Sunod, hanggang sa muli na lang at sana sa sunod medyo ma-okay-okay na yung aking pakiramdam. Have a good day everyone.